Choco. Choco. Kabang. Kuha atong charger didto kaw. Choco, kay mag-charge ko aning cellphone kay nalubat. Lakaw, Choco. Choco, dili na mo, di man ka masugo, Choco. Lakaw, Choco. Kabang.
Hay, dili naman ni mga sugo ning mga bibiyan ni. Di man masugo ning mga bibiyan ni, labaw pa man ako. Agoy. Labaw pa man ako, dili masugo. Oy. Naa pa may labaw na ako nga di masugo. Unsa na gud ne.
Choco, kuha atong charger kaw kay lubat na ko. Kaw, kuha atong charger kaw.
Agay, labaw pa man ako. <laughs> Labaw pa.